Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it
Baka mas maganda yung view doon. Iba pa dito eh.
So tignan natin dun yung ano, Kapurpurawan. So ito yung Kapurpurawan. Hindi naman yata Kapurpurawan to eh.
Angas.
Yan, R J, umiikot eh.
Yung bato mamaya.
Oh, ito yata yung ano.
R J, umiikot oh.
May solar panel din dito. Yan. Pero di tayo pwedeng pumasok yata dyan.
Diyan na stored lahat eh.
So solar power, saka at the same time may ano din, windmill, windmill power.
Wind power.
So solar, air, so yan, kompleto na. Wala na dito yung geomet, ano yan tawag? Geothermal?
Geothermal power plant.
Geothermal energy. Ang dami palang windmill dito ah.
Ang kasasiro ba mo yan?
Para kang nasa ano, sa New Zealand. Hindi ko alam, parang wala ako sa Pilipinas. <laughs>
Ayan, para makita ni Mama.
Adyan yung lati yung isan. Dua, talo gayam. Mahal yan.
Mahal yan, syempre.
Paano umikot yan?
Andyan pa lang, ina nilagay niyo sa bag niyo?
R J, di ba
Alin?
Yung nausar niyo?
engineer ka?
Hindi. Gamit na ka lang
Electrical engineer ka pa, alam mo yan dapat.
Wala pa kami dyan.
Bawal ano to, bawal sagasaan.
Na, ang lalaki pala yung
<laughs>
Hmm.
ano.
Pag nasagasaan mo na, sa'yo na ah.
Oy, daming kambing!
Oh. Ne.
Yun guys, pag may magnanakaw, pag may magnanakaw dito, alam nyo na. Sama ko si R J.
<laughs>
Hello guys! So, ah, dito na tayo ngayon sa next destination natin, which is yung Kapurpurawan. So, maglalakad na lang po tayo. Pero may extra bonus dito eh. Yan oh, yung mga windmill. Ayan. So, kita nyo naman, may windmill dito. Lapit-lapit na namin. Yan lang natin ha, close up lang natin yung windmill. Charan! Grabe, ganda guys. Dito po yan sa Ilocos Norte, Burgos. Burgos pa rin to, R J, di ba?
Burgos. Hmm, wala.
Pero yung talagang pinaka-site doon sa may Bangui.
Banggi, oo, Banggi.
Yan. Pero kahit dito pa lang sa may Burgos.
Doon pwede magpa-picture sa Banggi, dito hindi.
Oo. Pwede mapapicture pero nakapag-video na tayo, ano?
Hmm.
<laughs> Pwede ah.
Pwede, pwede, video. Drone lang ang bawal.
Oh, laki kasi na itong ano eh, pamangkin ko eh.
Sakto lang, six.
So dito po bawal po magpalipad ng drone. Grabe yan, oh, laki oh.
Against the light.
Ayan oh, laki. <laughs> Laki niyan guys. Grabe. So ngayon maglalakad lang po tayo doon sa may White Rock or Kapurpurawan na sinasabi nila. Baka naman magsasakay pa tayo ng bangka.
Pangingisitan, mga mama.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic.
Hey, mukha ka nagtaksil ka lang na.
I am catching grenade for you.
Hmm?
<laughs> Okay na. Yun lang, may basura pa rin dito.
Basurahan, pero <laughs> eh ano pa sa
Ano ko man ako sa ti ko man
Dito sila, oh, doon sa
gilid-gilid.
dyan.
may gilid-gilid, oh, may basura pa rin eh. Kaya,
Di na maiwasan yan.
doon ako nasasaktan eh.
Ingay ng mga windmill, ah, naririnig ko pa rin.
Bato-bato dito.
Siyempre eh.
Uy, malalakas yung alon oh.
Gwapo na yung nagado horse. Nagsama kaya ta. <laughs> Kaya na nga ta, ninety-one kilo.
Video mo na. Ha?
Kaya niya kaya ninety-one kilo.
<laughs> Baka hindi niya kaya. Tapos ihulog ka niya doon sa may...
Hmm?
Teka.
Hindi ah.
So yun guys.
Tapo ni Kabalyo.
Yun na po yung ano, tinatawag nilang Kapurpurawan.
Oy, karna ka man, dali ah.
Tapos yun sa may banda doon, yung may maraming windmill din doon, Pagudpud na pala yun. So ito yung daanan. Maglalakad lang tayo ng konti.
Yes, we are, yes.
<laughs> Ang sakit lang nung ano, sa mata nung... Ayan, Kuya Kim, ikaw na ba yan? <laughs> Alright, Kuya Kim, ako na to. <laughs> Yung windmill, grabe, maingay din pala. Dinig na dinig ko dito yung ano, yung sounds, yung pag-ikot. Pag-ikot or pag-generate ng kuryente siguro yun, yung tumutunog na yun. Oh, yan. Ang ganda ng tanawin dito, guys. Yung alon, no. Grabe, umahampas. Kapurpurawan rock formation. Oh, bawal daw mag-picking of plants dito. Picking of plants is prohibited. Ilocos Norte. Alright. Kapurpurawan kasi yung mga rock formation dito, yung kulay niya, puti. Kaya, pag ibig sabihin ng puraw, puti. Yung kapurpurawan, sobrang puti. Ayun na siya, oh, malapit na tayo guys. Hindi. R J Maya, saan na kayo? Kuya Kim, andito ka lang pala. Kung saan saan kita pinaghahanap, andito ka lang pala. Ang babaw ng tubig dito, pwede mangisda ah. Ayan ang babaw guys. Maraming isda. Malilit nga lang. R J, ang daming isda oh. Babaw.
Tapos na nga kita.
Isda na yan, isda ng dagat. Ano ka ba?
Oo.
Tubig alat yan eh.
Bilisan mo daw. Ang laki niya no. Sombrero ka na, nagkaganyan ka pa.
Hindi, hindi naman ako nakakover eh.
May daanan dyan oh. Baka sa horseback riding. Ba tayo mo to mag horseback riding?
Video ka ulit.
Ka-video na eh. C R ata yan.
Ito, gawang tao na to. <laughs> Hindi na siya rock formation.
C R ata yan eh. Ayan nga oh.
Uy, grabe, lakas niya oh. Lakas! Nag-super saiyan sa ano? Yung Igorot naging super saiyan. Oh, grabe, dito pala, busog ka na sa ano eh. Tanawin dito oh. Ayun oh. Slow mo nga, R J. Huwag mo masyado padiliman, R J, hindi makita. Para maganda yung kuha mo.
Hindi din naman yung masyadong mal ano.
Hindi naman masyado maliwanag. Ah, dito na, bilisan mo. Huwag mo masyado to.
Nga to eh.
So, yan guys, nandito na tayo sa may ano, mismong Kapurpurawan. Paglabas natin dito, yun na yun, yung makikita nyo yung mga bato-bato dyan na puti.
Isip mo.
Hindi yun, sa kabila, paglabas.
Ay. Ito yun eh. Makapanjay.
Saan? Sa kabila. Doon tayo sa kabilahan tayo.
Nagtundo na ah.
Yan.
Baba lang mal. Nay, agin. <laughs> Agin sapatos aja ini.
Saan?
Ini.
Ah, naiwan. Grabe, no? Basta nga lang.
Sakto lang.
Hindi ata pwede mag-surf dito. Baka hampas ka doon sa mga bato-bato doon.
Hmm, surf ka ng beach. Tara dun sa Kapurpurawan. Habang di pa lobat.
Picture na kami, what aning? Picture ka? Maganda picture ka. Hindi na, kan.
Doon sa kabila pala ang daanan. Papunta Kapurpurawan, hindi dito.
Dito view, parang view viewing lang dito, viewing. Init kasi.
Doon lang talaga mainit. Maaga pa lang to guys ha. eight thirty ng umaga.
Eight.
Pero mainit na.
Yun o, mas maputi pa ata yun ah. Ang batong yun.
Oh. Yung tubig dito sa kabila maitim oh.
Parang ano. Bato to ah.
Dapat tsinelas nyo dito guys, ano, makapal.
Or sapatos.
Kaya dapat nakasapatos. Kasi pag nakatsinelas ka lang tapos manipis, masakit sa paa kasi yung mga bato-bato dito talagang <laughs> matutulis din.
Dito ba? Hindi dito, bababa pa ulit tayo.
Bababa pa ulit, ano ba yan? Titis yung nilalakaran natin ha.
Yan o.
Bago tayo pumunta doon sa ano, sa Kapurpurawan, baba muna tayo doon sa may kunting tubig-tubig doon, ganda eh.
Sige. Yan.
Ayun. Doon sa kabila doon, doon, doon.
Sige.
Pero dito, ang ganda oh. May isda-isda din dyan eh.
Hindi ko makita yung binibidyo ko. Masyadong maliwanag ah.
Masyadong maliwanag, masyadong madilim sa kamo. Ganito R J oh. Parang dito ka sa baba, tapos ganun. Tara, tara, tara.
Dapat nagsando na tayo.
Dito na sa pagod po.
Sige.
Maliligo na tayo doon.
Sige.
Bumili pala ka, bumili pala kami ng ano, souvenir guys, doon sa ano kanina, doon sa may lighthouse.
You know, binili mo na din nga yan eh.
Papatay rin pala to. Kaya nabuka akong ano eh, Kuya Kim. So, bago tayo pupunta ng ano, Kapurpurawan doon, dito muna. Tignan natin yung mga ano, rock formation.
No climbing pala.
No?
Ni.
No climbing. Pero bakit nandun sila?
Malay ko. Punta na din natin.
Doon pa yata dadaan sa kabila. Hindi dito pwede.
Siguro.
Malayo pa.
Ayos lang.
Isda, isda oh.
Buti hindi ka nakamedyas.
Hindi, hindi na ako nagmedyas.
Medyas ako eh.
Naghanda na ako.
Iya.
Kasi, kasi doon sa Burgos, Pangasinan, nabasa ako doon. Ang lalakas kasi ng alon eh. Grabe oh. Ano yung, pa- paano kaya yung pag ganyan oh? Video mo. Madulas ah. Madulas oh. Ay, madulas ka, R J. Maganda ako dito, madulas.
Dulas nga. Alis na tayo dito. White yung damit ko.
Tara na, tara na. Madulas.
May lumot to eh. Madudulas ka talaga. Pwede yan.
Madulas sila eh.
May mga tao doon.
Kasi yung puti niya, mawawala. Bakit sa Zambales na tayo susunod?
Zambales.
Oo.
Mas malapit yun, no?
Malapit.
Mas malayo dito eh.
Tayo dito talaga.
Pagdayo ka lang.
Eh, ang ganda dito no.
Pagudpud ba yan?
Hindi yun yung pagudpud daw. Sabi nung ano. Tinanong natin kanina.
Yan yung pagod, pagudpud yun, di ba? One hour pa yung biyahe.
Video ka ba? Dito mo yung video mo. Ito, kunan mo to. Boy.
Yan, papunta doon.
Oo, kunan mo. Parang yung ano, yung style ng pagka-formation ng bato. Parang alon din. No.
Siyempre yung mga sand. Ay, yung mga asin.
Parang alon.
Yung ano nang, basta yung ano ng alon. Pag umano dito, maano yan. O, ba't paano napunta yung mga tao doon?
Hindi ko nga alam din. Baka umakyat.
Baka umakyat nga sila.
Hindi, baka pwede dito. Ano naman? Lupat na yata yung cellphone ko, R J, eh.
Ako nga dito kung may pag-akitan. Kung wala, doon na tayo, umakyat na tayo doon.
Dito yata, R J, oh. Boy, dito ako. Hindi ko masabi ko.
Kung wala dito, ikot ulit tayo.
Ah, dito! Diyan, oh.
Hindi nga, paano ko tayo pupunta dyan?
Ang hirap pala dito.
Hindi. <laughs> Hindi. Hindi dito. Doon sa, doon sila sa kabila.
<laughs> Para siyang ano, para siyang puzzle. Sa tingin ko parang bawal talaga umakyat.
Bawal talaga umakyat.
Bawal umakyat, pinilit lang.
Bakit ka sa akin eh? Kapurpurawan na yan oh, sa kabila.
So, matitigas lang talaga yung ulo nila siguro.
Oh, huli ka rito oh.
Okay. Tayo, punta tayo sa kabila. Sa tingin ko bawal talaga umakyat dun.
Natang tayo.
Mayos man ni Mami, picture bay ko ma.
Ito sa kabila dun.
Hmm? Wala akong medyas. Dito ako dadaan. Noon kasi baka mas mataas yung ano eh, tubig. Kaya na ano, naging ganito yung mga ano.
Ayan, pwede mo pa akong picture doon, doon sa may gitna.
Saan gusto mo?
May pagitnaan doon.
Punta tayo doon?
Hindi na. Pwede rin.
Ano? Punta, pwede naman na.
Picture mo ako yung maano ako doon sa gitna.
Paano ang gitna?
Di ba yung may hati? Doon ako sa ano, gitna niya.
Ah!
Kaya ba yun?
Try ko.
Guys, grabe. Ang ganda ng view, view dyan, no?
Hindi naka-video yan ah.
Ayan, oh. Grabe yung mga formation ng rocks dito, oh.
Punta tayo doon?
Oh, sige, lapitan natin ng konti.
Dulas.
Okay lang. Ingat ka na lang. Guys, sulit. Kapurpurawan. Ito yung Kapurpurawan. Ayan, ayan, oh. Bawal umakyat doon sa taas. Kaso marami pa rin yung umakyat eh. Titigas yung ulo. Pero kami, hindi na. Okay lang. Nakapagpa-picture naman kami eh. Okay na yun. Kaya ito, ang ganda niya, no? Wow!
Dito.
Grabe, ang ganda, guys. Look at that, guys!
Dapat doon tayo lumakad.
Woo! Saan? Diyan, oh, diyan ka na, diyan ka na. Medyo malambot yung lupa, no?
Saan? Hmm, may ano?
Grabe. So, naiintindihan ko na si Kuya Kim ngayon. Kuya Kim, ano na? Pero grabe ah, nakaka-enjoy yung ganitong klaseng ano. Ganong klaseng gawain, yung pag-explore, magbiyahe, ganyan.
Ikaw, maganda na dito.
Kasi ang ganda ng Pilipinas eh. Ang ganda ng Pilipinas talaga guys.
Kaya dito tayo eh.
So bago ka maging banyaga sa ibang bayan, eh, dito ka muna mamasyal. Explore mo muna ang Pilipinas. Kahit dito pala sa Pilipinas, ang dami na eh. So ako, hindi na ako guilty dyan kasi ang dami na namin napuntahan. Sa province pa lang namin, doon sa may Pangasinan, ang dami na namin napuntahan doon.
Dami talaga.
Ayan, oh. Di ba?
Yan o, tapos tatimingan ko yung ano.
Atay mo yung alon?
Oo. Doon tayo.
Oh, sige. Guys, kunting video ulit. Ayan. So, pagkatapos po dito, ano tayo? Ah, doon na tayo sa may Bangui. Bangui Windmill. Doon talaga yung site daw eh. Maganda magpa-picture sa mga windmill. Pero dito pa lang oh, sulit na oh. O, di ba? Dito pa lang may windmill na eh. Saka pakita ko lang ng konti yung mga alon. Grabe, ang tataas. <laughs> Nakakatakot. Parang hindi ko yata kaya maligo dito. Guys, i-close up ko ng konti ah. Para makita nyo gaano kataas yung ano alon. Ang tataas niyan. O ayan oh. Kita nyo naman, humahampas talaga. Grabe oh. Oh. Humahampas po yung alon dito guys. Nakakatakot maligo. Marunong ako maligo guys, pero parang hindi ko yata kakayanin dito. <laughs> Hindi ko yata kakayanin yung ano, yung mga alon. Tapos yung ano, yung rock formation dito, eh syempre alam niyo naman, bato-bato. Baka mamaya tangayin ka ng alon tapos ihampas ka pa sa bato-bato. Tapos na yung nauna yung ulo mo, di nabagok ka pa, di ba? Yan, palapit pa tayo doon sa ano. Oh, yan oh, makikita nyo naman yung alon. Grabe talaga. So, yan, nakikita naman natin. Appreciate natin yung ganda ng ano, nature. Ang ganda ng Pilipinas. Ang ganda ng Pilipinas. Alright! Complete! Marami pa kami pupuntahan pero dito pa lang, busog na kami.
Tagal lang.
Ang tataas ng alon eh.
So, banda doon daw guys, sabi nung napagtanungan namin kanina, yun na daw yung ano, Pagudpud.
Pagod na daw. Ang tayo lang ko eh.
Doon tayo maliligo, White Sand Beach. O ano, picture?
Ano?
So, yan guys, tapos na po tayo dito sa may Kapurpurawan.
Pero maganda rin.
So, in English, White Stone. So, ang next destination natin ay pupunta na tayo doon sa may Bangui.
Banggi sa mga windmill.
Bangui doon sa may windmill. Doon daw talaga yung ano, yung pwede mapapicture.
Pwede mo pa-picture.
Pero <laughs> sa totoo lang, dito pa lang, napapapicture na kami sa mga ano, sa mga windmill. Pero tignan natin doon.
Pero malayo.
Baka uh, totoo nga naman na mas maganda doon.
Maganda kasi malaki.
Oo, kasi doon talaga makikita mo yung siguro sobrang daming ano, sobrang daming mga windmill. Yung parang pagdating sa view, baka doon talaga yung may magandang ano, view deck na sinasabi.
Saka yung ano, malalaki kasi.
Pero dito naman, iba kasi naman dito eh, kasi yung talagang sinadya natin dito, yung Kapurpurawan. So yun, nag-enjoy talaga kami dito.
Bato.
Kaya naman sa mga bago nating viewers dyan, eh, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. At mag-subscribe na kayo. Paki-like and share ang ating video. Meron din sa may Facebook page natin, eh, syempre, paki-like and then at saka share yung video natin at saka at the same time, mag-follow na kayo.
I'm fading fast, I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose, what do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe.